Kasi ah, itong nangyayari, hindi sana aabot sa ganito kung inalaw nila magsalita ng malaya ang mga nagsasalita, di ba? Kung hindi pinigilan.
Po, pero ang tanong nga, eh, ramdam ba o ah, affected ba ang ah, Pangulong Bongbong Marcos Junior? Nakikita ba niya, aware ba siya sa hinaing po ng ating mga kababayan? Noon-noon pa hanggang ngayon ay talagang ah, tuloy-tuloy po ang malawakang ah, mga rallies.
Aba, eh kung hindi niya nararamdaman, eh may problema siya, no? Kung hindi niya nakikita, ay may problema siya. Katulad nga ng sinabi ng isang leader, ah, hindi pipi, bingi o bulag ah, ang taumbayan. Ah, kung ang liderato ay pipi, bulag at bingi, may problema siya, no? Ah, kasi ah, itong nangyayari, hindi sana aabot sa ganito kung inalaw nila magsalita ng malaya ang mga nagsasalita, di ba? Kung hindi pinigilan, oh, ah, at saka kung hindi dribble-dribble. Kasi nakita naman natin sa House of Representatives, ah, sa I C I, sa Senado, yung ginawang forum para o fora para mapag-usapan itong mga problema ay parang ginawa lamang parte ng isang malaking script, no?
Mm.
Na ang script ay ang default eh walang kasalanan ang leader dahil siya nga ang gumawa nito. Ah, so from the very start, linaunch yung, ah, yung kampanyang yan para lang ah, i-defend yung position niya na wala siyang alam. Mahirap yun ah, ah, panghawakan kasi ikaw ang pinuno, ikaw ang pinakamataas na leader sa ating bansa, no? Ah, para sabihin mong hindi mo alam, para sabihin mong ah, dinidistansya mo ang sarili mo dito, ah, medyo doon nagagalit ang bayan, no?
Mm.
Kasi ah, nakita naman natin na lahat ng signos sa ating ekonomiya ay pababa. Ah, ako nagulat doon sa capital formation kasi dati hindi nang hindi bumababa ang capital formation eh. Ah, yung ah, yung dollar, yung stock exchange, yung F D I. So kung hindi na kung ganon ang reaksyon ng merkado, issue na ng tiwala at issue na ng confidence. So mahirap namang sabihin hindi niya nararamdaman yon at kitang-kita naman natin kung paano binalot ng ah, ng barbed wire, ng mga barriers ang ang Malacanang.
Mm. <laughs> Kaya nga.
So alam nila, nakita natin kaninang madaling araw ang formation ng mga uniformed personnel to defend the palace.
Yes.
Eh, alam mo, hindi ka aabot ng ganon kung maging forthright lang ang Pangulo. Ako nga parati kong sinasabi, address the nation.
Mm.
Tell the nation. Ah, kasi ang yung mga press con niya tapos sasabayan ng isang yung aking B F F na barker, tapos politika kaagad, hindi yun pagpapaliwanag sa taumbayan na humihingi ng sagot.
Oh.
'Di ba?
Oo.
Alam mo ba ito, Ginoong Pangulo? Ano ang ginawa mo, Ginoong Pangulo, nung nalaman mo? Pangatlo, ah, kung alam mo, no? Alam mo kung sino yung mga taong ah, nanggahasa ng ating ah, kaban ng bayan. Eh, yung ba ia-allow mo? Doon pa lang sa aspetong yun, medyo ah, nagugulat ako na hindi totoo ang mga sinasabi at ah, palihis ng palihis.